Naapektuhan ng amihan, bumaba ang temperatura sa buong Taiwan, lakas ng negosyo ng hotpot, mas lalo pang gumanda. Hiwa-hiwang karne, repolyo, at enoki sa tanso na palayok, kumukulo ito, singaw na umaakyat, apektado ng amihan, medyo malamig at mamasa, maraming tao sa mga hotpot na rest. Kumuha ng karne at sabaw, nakapaligid sa palayok, maraming pumupunta sa ref, kumuha ng paboritong pagkain. Medyo lumamig ngayong linggo, kaya kain agad ngayon, excited, dahil papasok na sa taglamig.
Malamig, katapusan ng taon, magtipon ang mga katrabaho, masarap ang beef ball, masarap din ang fish dumpling.
Medyo malamig, enjoy sa hotpot. Ahensya ng panahon nagbabala, ngayong taglagas, malakas na lamig paparating, bumababa ang temperatura, mararamdaman sa buong Taiwan, nagpapasiklab ng negosyo.
Ngayong linggo, patuloy ang tawag, kanilang lamig ay late, kaya normal ang reservation, pero ngayong linggo, lahat mas aktibo sa reservations, kailangan kumain ng alimango at ginger duck, painitin ang katawan.
Kahit na amihan, hindi pa malamig na malupit, pero bumagsak ng 10 deg, hilaga at silangan hanggang 14 na deg, magbihis ng mainit.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.